Sa mga nakalipas na mga araw, nasa higit 100 ka mga Chinese maritime militia vessels ang namataan ng Philippine Coast Guard na nakahilira sa lugar ng Julian Felipe Reef sa pinakahuli nitong pagpapatrolya sa lugar. Isa kaya itong paraan ng China upang iparating ang kanilang puwersa pangdagat sa Pilipinas? Or maaring isang paraan ng pagpatrolya para ipakita ang kanilang diskarte sa pag-angkin sa pinagtatalunang isla at teritoryo laban sa Pilipinas. Ang ganitong estratehiya ay maituturing na operasyong pagsubaybay sa presensya sa mga pinagtatalunang isla gaya nitong West Philippine Sea. Ito rin ay isang paraan upang mabantayan ang mga galaw ng mga dayuhang hukbong pandagat. Isa ito sa kanilang paraan upang hubugin ang kapaligiran ng dagat sa kalamangan ng kampo ng China. At nagbibigay din ito ng access sa kapaki-pakinabang na impormasyon.